Ayan, good morning! Sakate day tayo. Tumataba na ba yung saging doon? Uy, yung saging ko, para excited na ako ah. May laman na ata, pwede na yung ano. Pwede na. Pwede nang kunin ang saging. Gawing ano, banana chip. Sakate lang tayo. Kagandahan dito mga kachika. Sa likod lang ng bahay talaga natin. Kapal ng damo. Dati ini-spray ko yan. Ngayon hindi dahil para sa kalabaw. At syempre yung kalabaw natin ayun sa taas. Nakatingin. May konting kangkong ang ating sakate. Susuya-suya na si yung iba dyan, napir. Ayun sa gilid, napir. Nasusuya na yata si ano sa napir. May kaunting kangkong naman. Iba yung baboy eh. Isang kainan lang pag kumuha kami. Dahil andito lang naman sa gilid-gilid ng aming kulungan. Lakas kumapal, no? Lakas kumapal ng damo. Paminsan-minsan po pagka may nahihingi akong ano o naibili <laughs> ng pataba, eh napapatabaan yung mga damo. Kaya mabilis itong lumabo. Para hindi na tayo dumayo ng ano, sakate. Dami pa yan. Pwede na yan. Isang bigkis lang. Excited yung kalabaw nakatingin. Excited, nakatingin na. Di na makaugaga si Boknoy sa pagkain niya eh. Marami na naman tubo. Uwi na. Halik sa likod ng bahay ang sakate. Op, excited ka na. At si Bigay ka, malapit na mga anak yan.
Excited na kumain si Bikaykay. Ako, ayan na. Ayan na. Excited na kumain si Bikaykay. Hindi na pinansin. Hindi ka namamansin na. Importante, makakain ah. <laughs> Importante, makakain. Alam pa kay alam. Pantay na ang likod ni Bikaykay. Panay lang kain, tulog. Ay, pantay na ang likod ni Buknoy. Ah, si Bikaykay nga pala, si baboy natin. <laughs> Oh, pantay na. Pantay na. Patay mo man, suplado ka pa kayo na. Galit ata sa akin, are. Galit oh, ayaw ko pansinin. Wala akong ginawa sa'yo ah. Ba't yung ilaw hindi na pinapatay? Bye, Bikaykay, maghapon na yan sa'yo. Aalis kami. Bye.